Lovers natin, update po tayo today. Ayan, nagluluto ako ng marinated na chicken. At dito naman po is, ayan, nag-adobo tayo ng iba't ibang klaseng mga gulay. Ayan, kasi po tayo ay may bisita at ito naman yung ating kanin. Takluban na natin. Ayan. Yun ang ating recipe for today. Yung mga bata, ginawan lang namin ng laban. Ayan, laban. Fresh laban. Kasi yun lang yung kanilang kakainin. Mamaya kakain din naman sila nitong adobong luto namin yan. Kasi more gulay po muna kami for today. Gawa ng kami po pala ay galing kasalan. Ngayon, ang gugulo ng mga bata sa kasalan, kinasal kasi yung anak ng aking amo. Ngayon, ay umuwi kami dito sa bahay dahil yung mga bata ay sobrang kukulit. Inuuwi namin dito. Tatlong mga bata, ayun dito naman nagkukulitan silang lahat. Ha? At dito naman yung aming chicken. Ayan mga kapatlin lovers, malapit na po ang Christmas. Ayan, more views, more watch po tayo. Malapit na po tayong mamigay ng ating pag-gift. Ayan po pala ang aming kusina dito. Luto-luto muna kami at talagang wala pong kain lahat ng siyagala. Wala pong kain doon. Talaga pong ano, puro lang po talaga ano, pag-aayos, pag-aayos yung mga ginagawa nila doon, puro pagrampa, pag ano, pitsura ng pitsura, yun lang po yung mga ginagawa doon. Kaya kami ngayon ay umuwi. Sabi ko mas okay dito bantayan kasi mas maraming laruan dito kaysa doon. Kaya ayan po yung aming ginagawa for today. Luto-luto ng mga kailangan. Ay, yung pong kasama ko pala doon ay pinabidyo ko. Tapos sabi ko, i-update ko na lamang pag ano po, pagka nandito na siya, ipapasa niya lang sa akin yung video. Tapos ako na pong bahala magpakita sa inyo yung mga venue at saka yung mga ano po ng mga kasalan, ng mga kaganapan doon. Hindi lang po sila pwedeng i-video yung mga tao, kaya mga food lang po at saka yung mga ano, yung mga pagkain, yung lahat ng mga design, mga pagkain, yun lang po yung mga makikita nyo dun mamaya pag-update natin. Ayan. Sige po mga kapatid lovers, at talaga pong ito yung tanghali namin kanin. Ay hindi kami nakakain kay mga bata lang. Kaya nagsaing ako ngayon, dinamihan ko na para for tomorrow, hindi maubos is yan, isasangag na lang namin kasi nakakamiss yung sinangag. Tapos magpa-fried chicken kami at ayan pa. Ito, malapit nang maluto yung ating adobong gulay. May chicken din po yung gulay natin mga kapatid lovers. Ayan.
Ito po pala yung luto ni Ate Mariang ano, pansit. Kasi nga kakaiba yung pansit dito sa Saudi Arabia. Kaya po ayan, nalabsak siya. At hindi po pala pwedeng maraming ano doon tubig. Kasi po yung pagkapansit niya ay pinong-pino po. Pero pansit naman siya. Kaso lang talagang hindi pala pwede ang maraming tubig. Ay first time lang po yung niluto yung ganyan. Kaya po ayan, yung nangyari. Pero ano naman po siya masarap. Gawa ng lutong Pinoy. Basta mga lutong Pinoy talaga po ay makikita yung talagang sobrang sarap. Ayan, dito na tayo. Babantayan natin itong ating niluluto. Ayan mga kapatlin lovers, sa lahat pala po ng hindi pa nagmi-message sa atin para po sa ating pa-Christmas, sa ating regalo gift for GCash, dyan sa ating mga kapatlin lovers. Alam nyo na po, dahil lagi ko pong sinasabi, mag-PM po kayo sa akin. Ayan, shout out po kila Ate Leonora, kila Ate, si Ate Glaiza ay hindi na lang daw po kukunin niya. Ang gusto na lang daw po niya is magkita talaga si Patrick Bolton at saka si Herlene Nicole Budol. Yun lang daw po. Pero Ate Glaiza, mayroon pong request ang ating presidente ng Patlene Lovers. Mayroon pong homecoming doon sa kanila at ini-invite po si Herlene Nicole Budol doon sa Pangasinan. Pangasinan, oo, Pangasinan. Ngayon po is ini-invite po ang lahat. Kung sino po ang gustong pumunta is ini-invite po nila. Tapos mag-a-announce po ako parang April. Ayan yung isa namin kasama. Hi, Missy! Ayan. Yung ini-invite po nila lahat ng mga kapatlin lovers natin sa lahat po ng gustong pumunta. Ayan, ini-invite po nila. At sana po daw is dumating na si Patrick Bolton ngayong April kasi by April yata yung target nila kasi mahal na araw po yung homecoming doon sa meet and greet na naman ng Patlene Lovers doon sa Pangasinan sa mismong bahay po nila Ma'am Virginia. Ayan, siya po yung presidente ng Patlene Lovers. Kaya po ini-invite po ang lahat. Kung sino po ang gustong pumunta, ayan, welcome po kayong lahat. Ayan. Yan ang ating recipe for today. Kasama ang ating mga kasama. Ayun, oh, may kausap pala cellphone kaya hindi ako pinapansin. Ayan. Missy! I'm talking. Missy, hello, hi. And then they don't understand because, oh, where is the phone?
What are you talking?
Only the headphone. And then I said, Missy, say the hi.
Okay. How are you?
Only hi.
What are you talking?
I said, Missy, how are you? And then, me, I'm video.
Who? Oh,
Ah, I sent to you last time your video. Who the one? Your husband?
<laughs> no, my friend.
Who? Ah, okay.
What this Facebook?
The YouTube.
Yeah, okay. Wow, wow.
Okay.
<laughs>
May kabit ata itong loko na ito. Iba na naman yung kausap. Kaibigan daw niya ay ka, ano, lalaki. Diyos mio, Marimar. Akala ko pa na may Pilipina lang mahilig sa ganun. Yung pala'y pati ba naman ibang lahi. <laughs> Pilipina daw. Baka Pilipino. Kasi yung Pilipina, mga good girl. Yako kayo. Talaga naman. Huwag niyo dadamay ang mga Pilipina. Kasi ang mga Pilipina ay always good girl yan. Di ba? Yung mga hindi nagkakamali. <laughs> Good girl. <laughs> Good girl yung mga hindi nagkakamali. O, sobrang dami yata ng kanin natin, guys. Para tayong ano talaga. Diyos ko po, too much rice. Too much because until tomorrow, hadi. Ata bukra suwi, san suwi katir, ata bukra mapi suwi tabak. Bas hadi san suwaye madri, makin kifi alhin, inshallah. Baden ana suwi wahid dajaja, san ho tubin dajaja. Sawa baby, kullu shay hadi. Zain, hada bas wahid habba, bas ana gata-gata, baden hada suwi zain. Okay. Okay, bas only. Okay, bye-bye po mga kapatlene lovers. Sa lahat po ng gustong magtanong, mag-comment lang po kayo dyan. Ayan po, tayo ay tatapusin natin video natin, pakainin natin yung ating alaga sa labas. Okay, salamat po mga kapatlene lovers.